Sa darating na March 4 sa kasalukuyang taon ay ipapalabas na ang Lilet Matias Attorney at Law na pangungunahan ni Miss Jo Berry at ng iba pang magagaling na aktres. Of course, nandyan, pinaka-special participation, guest appearance, si Miss Nora Aunor, ang national artist. Kaya po ito'y paka-aabangan na natin. Talagang hindi na makapaghintay ang mga Noranians na makita ang papel na gagampanan ni Ate Guy. Of course, nakita natin si Ate Guy. Talaga naman dito, makita mo yung bihis ni Ate Guy, makita mo dito yung kanyang aura na napaka-positibong positibo na talaga naman tayong lahat ay excited mapanood. Siyempre, aabangan natin lahat yan dahil maraming nananabik na mapanood muli si Miss Nora Aunor sa television. And of course, nawa po maraming magkaroon ng guesting sa Ate Guy interview. Of course, no, at makikita natin sa balita si Ate Guy, gaya na lang ng 24 Oras. Siyempre, no, nawa mapanood natin siya doon na yung news about sa kanya. And of course, kay Kuya Boy Abunda, no, sa Fast Talk ng na alam naman natin si Kuya Boy ay Noranian, nawa po mangyari at mag-guest din siya, no? Kaya malay natin sa iba't ibang programa ng GMA 7. Kaya abang-abang po tayo, no, kay Ate Guy. And of course, alam niyo po, nandyan po yung magkakaroon po ng regular screening ang Pieta na yan po ay aabangan nating lahat. Ako po talagang nag-aabang na sana po yung akin, gusto ko mas maaga. 2 o'clock, pwede na po ako doon. O kung may mas maaga pa, 2 o'clock in the afternoon. Or sabihin na natin mas maaga pa kasi po talaga namang napakalayo ko po sa Manila, no po? At siyempre taga Pampanga pa po ako at gusto ko po kasing magsama ng mga makakapanood pa ng Pieta para sa ganun po ay masaksihan nila yung kung gaano kaganda ang Pieta, no po. Excited po ako. Nawa po'y magkaroon ng ganung oras maaga para maaga rin kami makauwi, no po. Ayan, so abangan po natin ang Pieta, suportahan po natin ang Pieta at alam po natin na ito ay talagang kaabang-abang. Alam niyo po, Si Miss Maricel Soriano ay nagwagi bilang Best Actress ng Gawad Dangal Filipino Awards. At syempre, alam din po natin na si Miss Marian Rivera ay naging Best Actress din po sa isang parangal, no po? At nandiyan po nakapost at nagwagi na po si Miss Vilma Santos sa Metro Manila Film Festival ng Best Actress. At gayon din po, of course, may entry rin po si Miss Sharon Cuneta na sa darating na taon, siyempre talagang hindi mababaliwala ang galing ni Miss Sharon Cuneta sa kanyang pelikula with Mr. Alden Richards, di po ba? At talagang magtatagisan ng galing ang apat na aktres. Miss Maricel Soriano, Miss Marian Rivera, Miss Vilma Santos, at nakatag-iisa na sila, dalawa kay Ate V, at tag-isa kay Miss Marian Rivera at Miss Maricel Soriano. Of course, si Miss Sharon Cuneta, talagang alam po natin manonominate yan. At sino kaya ang magwawagi sa apat na ito? Si Miss Marian Rivera eh talagang box office queen na dahil sa kinita na pinakitang lakas dito sa takilya. Box office queen at hindi po si Mr. Dingdong Dantes. Maglalaban-laban no po, Miss Vilma Santos, Miss Sharon Cuneta, Miss Maricel Soriano, Miss Marian Rivera. Pero wag pong pakakasigurado dahil ang Pieta po, kung ito po ay maaring maisali sa mga giving awards body dahil syempre po hindi po ito naipalabas ng regular showing, pero sa mga screening po ito po yung nakahabol nung last year December. Kung ang Pieta po ay talaga namang maisali at may consider yon, of course, sa totoo po, nasabi po talaga na ang Pieta ang pelikula ng taon. Ayon po sa mga kritiko sa reviews, talagang mahihirapan sila sa Pieta. Talagang mahigpit na ang Pieta po, kumbaga, na mahirapan po silang pumasok, makapasok kung ang Pieta ang pag-uusapan. Of course, sabi nga po may mga nagsabi kung nakasama ito sa Metro Manila Film Festival, sabi po, mga basura daw po yung ibang pelikula. Hindi ko po linalahat dahil magaganda naman po yung entry. Kaya lang po ibig sabihin kung yung iba nakapasok na talagang susuriin mo bakit ang Pieta hindi. At sa palagay ko po, wala nang dapat patunayan pa si Miss Nora Aunor, manalo man o Hindi si Miss Nora Aunor ng Best Actress. Alam niyo po, sa talagang katotohanan, si Ate Guy ay magaling, mahusay at walang dapat patunayan dahil maaaring sa Pieta maging international best actress si Ate Guy. No po? Talaga naman. At walang kagatol-gatol na sasabihin mong sa mga pelikulang mga nabanggit na iba, yung kay Ate Guy ang mangingibabaw. Of course, no po? Siyempre, talaga namang isipin na lang po ninyo, no? Si Miss, palagay ko po talagang matindi po yung acting ni Miss Maricel Soriano, Miss Sharon Cuneta, no po? Miss Marian Rivera. And of course, hindi mo maisasantabi ang Miss Vilma Santos, no? Pero sa totoo po, si Ate Guy sa Pieta, marami pong kritiko na talagang pinagana ni Ate Guy ang kanyang mata at saka yung kanyang itsura na bagay na bagay daw po sa kanya. Kung baga, hindi pwedeng gampanan ng iba yung papel ni Ate Guy sa Pieta. Pero yung mga papel na ginampanan ng pelikula ng mga katunggali niyang aktres, sa mga pelikula po lang sila magkakatunggali, pwedeng-pwedeng gampanan ni Ate Guy yung When I Met in Tokyo, pwede niyang gampanan yan. Yung kay Miss Sharon Cuneta, yung Family of Two, and then in His Eyes, kayang-kaya din po ni Ate Guy yan. No po, marami magagampanan niya. Pero yung kay Ate Guy, mahihirapan po sila sa pelikulang Pieta. Dahil sa Ate Guy, talagang sa kanya lang yung papel na yon. Kaya, eto po, no, abangan po natin at nawa po, panoorin po natin ang Pieta. Talagang gumawa po tayo ng paraan, yung gawan po natin, kung suportahan po natin si Ate Guy at talagang makita natin yung lakas ni Ate Guy. Bagamat wala nang dapat pang patunayan at wala namang dapat pang pagdebatihan kung sino magaling. Of course, lahat magaling, pero iba ang husay at galing ng henyong si Miss Nora Aunor. Ito po si Keffer DR na nagsasabing, as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!